Tadaan! Ang laki ng gagawin ko ng sponge. Yung pang ano ng ito. Pang ano sa plato. Sponge. SpongeBob. <laughs> Hindi. Pang ano ng plato ito. Kuha ka lang ng konti. Tapos ganito muna. Kasi madali siya maano. Yung lumiit. Tapos magiging pino na. Ito, kukuha naman tayo ng bagong pang ano ng pinggan. Naubos na kasi yung ano natin. Isa. Ito. Yan. Thank you for watching, guys. Thank you for watching. Bye-bye.